What's up mga kamundo? For today's vlog, ito na nga pala ang upis, umpisa ng Yasumi natin mga kamundo. May one nga pala ito mga kamundo, at ito, inaya nga ako ni paring Joshua na mag second street mga kamundo. Yan, yan nga pala ang ating mga kasama for today's vlog mga kamundo. Yan, si paring Joshua, isang Batanggenyo. Yan, talaga naman napakasarap kasama niyan mga kamundo, isang gang-gang yan. <laughs> Aray ko. <laughs> Yun oh, Cash G. Yun, nagkape na nga lang muna kami dito habang hinihintay yung barating na bus kasi halos alas kwatro pa ang dating ng bus mga kamundo. Yun, pagkatapos nga niyan, dumating na nga ang bus, sumakay na nga kami papunta ng Tokoyama Eki mga kamundo. At yan, ganito nga pala ang itsura ng loob ng bus dito sa Kudamatsu mga kamundo. Yan, di ba, napakaganda. At yan, doon makikita kung magkano ang iyong pamasahe mga kamundo sa mga numbering na nakuha mo sa ticket sa pagsakay mo mga kamundo. At yun, pagkatapos niyan mga kamundo, nandito na nga kami ulit sa panibagong bus kasi papunta kami ng Shinanyo Second Street mga kamundo. Aray ka! <laughs> Yan, pagkasama mo nga si paring Joshua, talaga namang malilibang ka dyan mga kamundo kasi naman talagang ang daming pakulo niyan mga kamundo kasi isang Batanggenyo yan eh. Kaya naman ito, nandito na nga kami sa aming pupuntahan. Ang aming destinasyon ang Second Street, ang destinasyon ng mga O F W Pinoy dito sa Japan. <laughs> Yon, taray na at pumasok at magpabudol tayo dito sa Second Street mga kamundo. Kung tawagin nga nila dito ay ukay-ukay ng Japan mga kamundo, pero halos quality pa ang mga binebenta dito mga kamundo. Tulad na lang itong mga Louis Vuitton na yan mga kamundo.
Wow.
Syempre pagka ganyang mga bag talaga namang medyo pricey yan mga kamundo kasi naman branded yan eh. Eto nga, meron nga ring Jordan na pambasketball yan mga kamundo. At yon, marami kang pagpipilian dyan ng mga sapatos, mga damit, mga pantalon. Yan, meron din mga relo, yan. Yan nga pala mga presyo ng relo dyan mga kamundo. Yan, syempre pagka nasa salamin yan, medyo ano dyan, mga pricey. Meron din dito mga pabango yan mga kamundo. Kaya naman, pwede mo, pwedeng pwede mong ipampadala sa Pinas mga kamundo pagka magpapabalikbayan box ka mga kamundo. Yan o, talaga naman napapa, napakabango din ng mga pabango dito mga kamundo. Yan o. O, diba? Siyempre, meron din mga camera dito mga kamundo na talagang gustong gusto kong bilhin.
Wow.
Yan, wala lang tayong pambili. Yan, pangarap kong camera talaga, magkaroon ng mga ganyang camera. Meron din mga iPhone dito mga kamundo. Yan, mura-mura mo lang siyang mabibili. Yan, mga second hand lang naman yan mga kamundo, pero talagang mga quality pa rin naman ng mga binebenta nila dyan mga kamundo. Yan, makakuha mo lang siya sa presyong abot kaya mo mga kamundo.
At yun, nandito nga rin pala sila Tita Marivic at Tita Gina yan.
Ay muna pala kay kids.
Yan, nakita ko sila dito. <laughs> Kaya naman, sinala, sinali ko na rin sila sa ating vlog mga kamundo. O diba? <laughs> Yon, marami kang rin mabibiling mga laptop dito mga kamundo yan, oh. Mura mo lang din silang mabibili yan, oh. Mga quality pa yan mga kamundo. Meron din dito mga gitara yan, oh. Yan ang mga presyohan ng gitara, electric guitar yan, oh. Mura nga ng electric guitar na to, nasa two three lang mga kamundo. Oh, diba? At ito nga, sasampulan na tayo ni paring Joshua.
Sige, pakita mo nga pare.
Ikaw na ang may sabi.
Aba teka, wala ata sa tono yung gitara, paring Joshua. <laughs> Aray ko, <laughs> aray ko.
Mahal muli. At sinabi mo.
At nag-ikot-ikot pa nga tayo dito mga kamundo. At ito, may nakita nga tayong raketa ng pang badminton mga kamundo. Murang-mura lang din to mga kamundo, three nine no. Pwedeng pwede na, kaso meron na ako eh. Nabili ko lang ng five hundred yen yun dun sa Kitakyushu second Street mga kamundo.
Bagay pare, bili mo na. Eh. Eh. <laughs> Balik ka na sa pagiging gagi man.
Knock, knock, man.
<laughs> Who's there man?
Ano nga yun? Nakalimutan ko na.
At yan, napabili na nga ng jacket dito si paring Joshua kasi nga napakalamig niyan sa labas at naka-t-shirt lang siya.
Ah.
Kaya naman napilitang bumili ng jacket yan dito sa second Street, Shinanyo mga kamundo. Yan, lumabas na nga kami mga kamundo at papunta na naman kami kila paring G R mga kamundo. Yan, kasi may kukuning tempered, temp, tempered glass dyan si paring Joshua mga kamundo. Malapit nga lang din ang bahay nila paring G R dyan sa second Street. Kaya naman naglakad na kami papunta sa bahay nila. At yun, fast forward, nandito na nga kami sa bahay ni paring G R mga kamundo. Yun, hisashiburi nga ulit paring G R. Yun, sama ka sa vlog ha. Next!
Ano nga lang yan?
Sigurado si Katrina naman eh.
Yo, i-open natin yung reveal.
Bawi na naman.
Tingnan natin kung ano to. Ewan ko.
Unboxing.
Ewan ko lang kung ano to. Kung pan-cellphone talaga to. Baka ito'y pang ano eh. Ah, hindi na. May kasama talaga.
Sabi sa'yo eh, may certificate eh.
May certificate kang kasama.
<laughs>
Most loyal. Tandaan mo lang.
Yan. Okay, may hangin-hangin pa eh.
Maingay. Ang ingay mo. Aray ko.
Mahal yan pare.
At dito kinabit na nga ni paring Joshua ang tempered glass niya mga kamundo.
Pag sagsala yan eh.
Kayo ba mga kamundo, nadadalian ba kayo magkabit ng tempered glass sa inyong mga cellphone?
Mabasag lang ito isa. Ay, ano yung nasa gitna na yun? Laway.
Comment down below dyan mga kamundo. Charis snacks! At yan, pauwi na nga kami dyan mga kamundo.
Uwi na kami.
Yan, naiwan ko na yung box.
Uwi na mga geng-geng. Kasama natin si ano,
Yan, kasama natin si paring Joshua, kinabit na nga kami dito sa sakayan ng bus.
nahanap ka, Janle, nahanap ka ng dalawa. <laughs> Parang Janle, ang pinakamatikas ng Japan. Naku po. Yan ang, mag, yan ang magneto ng Japan.
Mahusay.
Magneto ng chicks.
Better ng chicks ano.
At kung umabot ka nga sa video ko na to mga kamundo, huwag mo na makalimutang mag-like, share, and follow sa ating mga social media account.
Uy.
Yun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Hi!
Diyan.